Ayun, good morning, good morning, good morning. Nandito na naman tayo sa favorite spot natin dito sa Al Khor. Lusong naman tayo, mga ano, tawag dito, mga alas 5 na ata ngayon. Ang daming ano ngayon tao ngayon sa spot. Sana hindi masita ng Coast Guard. Ayun, hagis tayo jigging. Tapos yung laro natin, palubog ng konti, tapos ano lang, retrieve retrieve lang. Tapos may sabiki dun sa line ko, sa leader line, pang tribali. Baka matsambahan kasi nung mga nakaraan, may mga nahuli akong tribali dun sa sabiki. Dun sila kumagat. Kaya subukan natin, baka meron din dito ngayon. Nga lang medyo high tide pa. Hirap makalusong, hirap makalapit sa kantil kasi high tide. Mamaya pang ano, mga bandang alas 10 simula ng low tide. So hagis-hagis lang muna, baka makadali tayo ng ano, barakuda. Dito rin na spot nun ako dati nakakuha ng barakuda, kaya baka may barakuda rin dito. Lakas ng hangin. Pag ganitong malakas hangin, hirap makaano. Bale, maaga pa ngayon. May mga dadaan pang barakuda mo. Mangingingain ng ano, bait fish. So sana makadali tayo ngayon. Ang layo. So ayun na nga. Nakadali tayo ng isang sherry. Kumagat siya sa jig, pero maliit lang. Hindi ko lang na-videohan yung ano, pagkagat niya. Biglaan kasi. So at least papano <laughs> may nagparamdam ng isa. Pababa na rin yung tubig eh. So kakalapit na tayo dito doon sa may kantil. Mas madali na lang.
Maliit lang na sherry pero pwede na, good size na. Maganda yung kulay oh. Doon siya sa kumagat sa jig. Kanasabitan lang. Hinahabol siguro niya yung sabiki tapos nasabitan yung nguso niya doon. Ay mga ano na, paparamdam ng strike. Ay medyo may nag-strike pa sa ilalim. Nakakuha pala ako ng isang balo. Binigay ko sa tropa. Muntik nang maputol linya ko sa balo eh. Lakas ng hangin eh. Kahit pa paano may mga activity na mga isda. May nagtatalunan, may nag-i-strike. So parang naging active sila ngayong oras na ngayon. Medyo naging active sila kaya hagisan natin ang hagisan. Baka may matsambahan tayong ano, malaki.
Kada lipat ko, tig isang piraso.
<laughs>
Paghuli ng isa, lipat ko naman. Sabi ko.
Sabit?
Malaki yun, yung sinabi mong ano, yung tumunog.
Oo.
Sinabit sa bato, ang laki yun.
Baka lapu-lapu yun.
Malamang. Kasi nung inanuhan ko pa, inukot niya pababa.
Ah, oo. Ano lang yun, lapu-lapu or baka sherry yun. Kasi sherry sumisiksik din yun sa bato eh. Oo. Yun o. Hagisan natin ng ano, hipon. Hipon, dyan lang sa gilid-gilid. Na lang sa malapit lang yung mga bakuko eh. Bakuko, bakuko. Yun. Pag walang kagatan sa bakuko, lumalaban, sumabit. Ayun. Tanggal. Oy, ang lakas ah. Ang lakas ah. Loh, ang lakas ah. Ay, bakuko nga. <laughs> Malakas na bakuko. Aha. Ayun. Malakas na bakuko. Release lang natin to. Ah. Ayun.
Galala, babalik kita. Hindi kita dadalhin ngayon. Yun. Yun, release. Oh, dugo, dugo, dugo. Hagisan pa natin ulit. Parang malakas lang tayong bakuko yata ito ah. Lakas ah. Kashare ito. Bakukong malakas. <laughs> Bakukong malakas. Ay, malaking ano, stripe na sherry. Uy, good size. Kunin natin to. <laughs> Yung stripe na sherry. Good size. <laughs> Kunin natin to. Iuwi natin. Good size ito. Ay, hindi. Tanggal. Saglit, tanggalin natin. Yan. Bait and wait lang. Bait and wait na lang. <laughs> Bait and wait ang sakalam. Wala akong napala sa kakajigging. Walang. <laughs> Isang strike lang. Pero di na iland. Dinaplisan lang yung ano, jig. Wala, kakapagod. Kaya bait and wait. Di sa bait and wait, anti-zero. Oh, sabit. Di tayo masi-zero dito. May mga makagat talaga sa ano, bait and wait. Or yung mga kukunin natin, yung mga malalaking size lang talaga. Iwan natin yung mga bakukong maliliit para sustainable din. Mapagparami pa sila. Taas na yung araw ah. Init-init na. Sakit na sa likod. Eh, kumakagat oh. Oh. Dali. Malakas ah. Malakas ah. Malakas ah. Ano to? Ay, Bakiki. Bakiki. <laughs> Release na muna natin to. Medyo malaki naman.
Ingat lang. Release lang muna. Tayo magdadala ng bakiki. Release natin si Bakiki. Ayan o. Good size. Release. Okay, enjoy. Hanapin mo yung nanay tatay mo. Palabasin mo. Buti pang mangbakoko. Madami pa. <laughs> Yung mga... Uy, ayun o. May kumagat ah. Eh, baka kinuha lang yung pain. Yun, meron pa. Kinuha lang ata yung pain. Pusang gala. Yun. Strike. Maliit lang. Lakas ah. Maliit. Malakas. Bakuko. Maliit na malakas. Bakuko. Oh, malakas na maliit. Good size oh. Oh. Tara oh, bakuko. <laughs> Release or ay, malaki naman pero release lang muna natin to. Medyo ano pa. Marami pa naman akong ganitong size sa bahay. Okay. Bye. Wala na, ubos na yung pain. Balik ako jigging. <laughs> Baka may mga ano na, labasan ng mga barakuda. Sige, jigging muna tayo. Palit tayo ng lure. Yung kulay pink. Ito yung naka-strike ng ano eh. Marami nang nahuli to, barakuda tsaka yung king. So baka ito yung swerte natin ngayon. Pink na jig. Gusto din kasi ng mga isda talaga ng pink na ano, kulay. Tested na. Kaya dito tayo baka swertehin. Sana matsambahan. Sana makachamba tayo dito. Ano? <laughs> Ang laking talakitok eh. Andito lang pala. Andito lang pala mga talakitok eh. Kanina ko pa ito hinahanap. Huwag kang dumulas. Huwag kang dumulas sa kamay. Ay, matanggal oh. <laughs> Ay, laking talakitok oh. <laughs> Ayos ah. Hinabol niya. Yung dito na malapit lang. Ginaganon-ganon ko lang siya oh. Kasi nakita ko may humahabol. Talakitok pala. Lagay na sa mahiwagang basket.
So, ayun na. Ahon na tayo. Grabe, init. Huh. Konti lang yung nahuli natin pero kahit paano, meron pa rin. Silipin lang natin yung ano ating nahuli. May isang tribali, ay, oo nga, tribali. Tapos isang sherry, tapos isang stripe sherry. <laughs> Tatlo lang pala. Ito. Talakito, good size. Oh. Sherry, tsaka ito. <laughs> Ay, pwede na rin. Pwede rin. Laki, ano? Talakito ko. Masarap sa kilawin to. Pwede na rin. Dalang huli ngayon kasi mainit din eh. Sobrang init dun. Kaya bawi na lang tayo sunod next time. Mga darating na buwan. Tag-init na ngayon sa Qatar. So balik ng mga bandang ano na, October. So bandang ano, June, July, August, September. Medyo mainit. July, August, mainit yan. September. October, pwede-pwede na yan. Kahit pa paano, may huli tayo ngayon. So, ito spot natin dito sa Al Khor. Medyo malayo nga lang. Biyahe mga kulang-kulang 45 minutes, tapos lusong ng mga at least 2 kilometro. <laughs> Sulit naman. Enjoy. Sige, next time ulit. Bye-bye!